Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Sunday, August 27, Grotto Pet Market Day. Dito po tayo para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Kaya samahan niyo po kami. Ride and Roll. Good morning, Kuya Jegs.
Yan, good morning po.
Ayan, tahimik lang ha. Si Kuya Jegs, tahimik lang ha.
Tahimik lang.
French. Uy, isa na lang ha.
Lilac, Frenchie. Tatlo na lang yan.
Doon na karang dalawa to.
Bali ano yan, 14 peraso.
Yung 14. Limpak-limpak na naman, no? Limpak-limpak na naman. <laughs>
Lilac, unahan. 15 na lang, may papel.
15K may papers. Lilac ang color niya. Ayan, French. Ilan ba na yan, kuya?
7 months lalaki.
7 months lalaki. Tapos ito, Golden Retriever.
May golden dito. Going 4 months lang.
Going 4 months, ang laki.
Heavy bone.
Oh, heavy bone.
10,000 na lang.
10K na lang. May papel ba yan, kuya?
Wala po.
Wala, ano lang, vet card.
Boxing card lang. Ito, Frenchie, Isabella.
So, Isabella color.
Isabella yan. 18 na lang, may bawas pa. May papel.
18K, may papel din. O yan, Isabella, 18K may papel.
Lalaki yan. Ito, babae. 15 na lang to, walang papel.
15, walang papel. Ilan ba na yan, kuya?
6 months na tong babae.
6 months. Okay. Dami talaga. Ito, sa ito, kuya.
Yan, oo. Shih Tzu, babae, 4K na lang.
4K. O yan, 4K na lang.
Chihuahua long coat, babae rin, 7 months.
7 months.
12.
12, babae pa yan, 12.
Negotiable pa yan. Beagle natin, 6'5 isa.
O, 6'5 isa ng bigel. Lalaki babae na yan, kuya.
Bali yan, dalawang babae, isang lalaki.
O, 6'5 na lang. Lalaki, babae.
Kaya yata yung nagbablog ng ano eh.
Meron ba kaya? Yun o, may branch ka pa rin ha.
Bully, exotic bully.
<laughs> Exotic.
Lalaki, 15 na lang.
15 may papel ako, napakamura eh.
Mahirap pa.
Mga eardrop na lilac, may papel pa, 15 na lang.
Lilac.
O, ayan. Ilan ba na kaya? 6 months.
Under.
Meron pa kaya? Shout out.
Yan, thank you po. Shoutout sa mga buyers natin. Maraming salamat po.
Popost na natin yung FB page nila, DNB.
DNB Pet Market.
Alright, DNB Pet Market.
Thank you.
Thank you Kuya Jegs ha. Tahimik lang.
Tahimik lang.
<laughs> Good morning, Kuya Pao, ha?
Morning.
Ayan. May dala si Kuya Pao na bully.
Ang bully pa rin natin.
O, ayan. Choco to, eh, no? Ganda ng ano nito, eh. Ganda ng kulay nito, eh. I-recap na lang natin, no? Ilan ba na ito ulit?
10 months.
10 months. O, ayan, bully.
ABR ang papel.
ABR ang papers. Category.
25K.
Category na.
Ano ba to? Ano category?
Exo packet.
Extra pocket.
O, ayan. 25?
25.
25K. O, ayan. Exo packet, 25K. Tapos may French siya rito.
French. 20.
20K. May papel yan?
Female. Wala.
Pet card lang, no? Pet card.
Tapos ito, 25, may papel.
Ito, 20, ito 25, may papel.
Lalaki.
25. May papers.
Ito, 20 na lang.
20.
Female.
Merl, no? Merl na French. 20 na lang. 20.
Female yan, female.
Female, oh yan.
Ito female din. 12K, babae.
12K, Pomeranian. Anong tawag sa kulay niya, kuya?
Babae, going 3 months. Party color.
Party color. Ayan. Going 3 months. 12?
12K.
12K.
Tapos ito, 15, English Bulldog.
English. English 15.
Ere, pang budget meal. Beagle, 2.5, babae.
Bakit 2.5 lang?
Nabebente.
Ah, 2.5 na lang, oh.
Napakataba.
Beagle, oh. Parang fish, ah. <laughs> Napabayaan sa ito, dog food, ah. 2.5 lang, oh.
Budget meal.
Beagle, budget meal, 2.5. Ilan ba na siya, kuya?
Isang taon, babae yan. Saka isang anak pa lang.
Isang taon, babae, proven.
Tapos, Shih Tzu natin.
Mga standard na, no, kuya?
Ito, Imperial na to. Ano na to, adult ah.
Ah, dati niya.
Anak niya na yung nasa ilalim.
Ah, anak niya.
Pangumpang.
Oo, ang ganda, oh.
7 na lang.
7K. Oh, yan. Babae, no?
Babae.
Babae, 7K. Adult na yan. Mga ilang taon na, kuya?
Isang taon kalahati.
Isang taon kalahati.
Ito, anak niya to.
Ito yung anak niya. Ito yung nilabas niya.
Gold.
Good, no? Ganda, no?
8 rin, 8. Babae din.
Kaya magkano tayo lalaki?
8K, babae. 7 months.
8K. 8K babae, 7 months. Oh, ayan, 8K, oh. Ganda.
Gold ang kulay.
Kulay gold. <laughs> Eh, paano kulay niya, kuya? Iba rin.
Choco yan, choco.
Ah, choco.
Ito, choco rin naman to, pero gold yung kulay ng ano niya.
Parang light, no? Kaya naging parang gold. Yung maliliit na yun, sa'yo rin ba yun?
Hindi, kay
<laughs> Shout out kayo.
Shoutout sa mga viewers natin dyan.
Oh, yan. Thank you, Kuya Bo.
Thank you.
Thank you, thank you.
Good morning! Pandagu represent! O kaya si Kuya Rayson nandito ha. Ano dala mo ngayon, Kuya Rayson?
Mura lang yan. Shih Tzu.
Choco ba yan?
Oo, babae. Ito babae.
Ilan ba na yan?
Ito lalaki. Magpa-4 months na to.
Magkapatid ba?
Magkapatid.
Magpo-4 months.
6,000 lang babae.
6,000 babae.
5,500 lalaki.
Asa ba yung babae?
Ito dark. Itong light lalaki. Mga snub nose.
Ito lalaki. Sa lalaki magkano?
5,500.
5,500, 6,500. Ah, 6K.
6,000 na lang yan.
O yan, 6K. Saka 5,500. Tapos meron siyang chihuahua.
Last na to, 6,000 na lang.
Last na yan, 6,000. Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Ilan pa na yan?
3 months.
3 months.
Oh.
Magkano ulit?
6,000.
6K. O yan. Tapos hindi pa tayo, siyempre.
Lumipat tayo sa kabilang channel.
Tindi Rayson. Tindi ha, para exposure oh. Tindi oh. Oh. Pangit man. Napakalayo oh. <laughs>
Babae. Ito babae, ito lalaki.
Oh, ito babae.
4,500 lang isa to.
Lahat to 4-5 lang.
Babae, 4,500.
Ang babae.
4,000 lalaki.
Ito, dalawang babae ito. Oh, 4.
Ito babae rin. Blue eyes. Yung lalaki natin, 4,000 lang.
Ito, 4K.
Bobtail.
Bobtail ang tawag dyan?
Oo. Inborn yan, inborn.
4K.
By eye yan.
4K.
4K na lang. May bawas pa yun.
Oh, siyempre may bawas pa. Shout out!
Shoutout sa mga batang Pandagu.
<laughs> Ay, bablog ko nga pala. Thank you, Banda ko. Ayan. Thank you, boss.
Pandagu lang magu.
Thank you, boss.
Logo. Yan. Ano available natin ngayon, Kuya Oli?
Meron po tayo rito. Golden Lab.
Ang ganda.
Opo, ayan. Golden Ball.
Ilang months na sila, Kuya Oli?
2 months na po, 2 months.
2 months. Ayan. Wala pang vaccine to mga to, eh, no?
Wala pa pong vaccine. Deworm pa lang po.
Magkano na lang po?
3.5, negotiable.
3.5.
Isang babae, isang lalaki.
Okay po.
Ayan, meron po tayong Shih Tzu Terrier.
Opo. Ilang months na yan, Kuya Oli?
Ito, 2 months na rin.
Okay.
Babae.
Babae. Magkano na lang dyan?
3.5 na lang din, negotiable.
Yun. Ito, anong breed nito, Kuya?
Eto, meron po tayo rito ang Belgian Lab po.
Okay.
Babae, 3.5 na lang, negotiable.
Yun. 3.5. Mumura ng tinda ni Kuya Oli.
Oo.
Ang tataba, no?
Tapos meron tayong Chow Lab.
Opo.
3K na lang yan, negotiable.
O yun, mura.
Oo.
Ang taba, <laughs> no?
Meron tayo rito Terrier Lab.
Terrier Lab. Ayun.
3,000 na lang, negotiable.
Yun. 3,000 na lang. Ang cute. Ang cute nito.
Meron tayo rito Jack Russell. Jack Russell Terrier.
Ay. Okay po.
3,000 negotiable.
Ilang months na yan, Kuya Oli?
2 months din po, 2 months. Babae, lalaki.
Ano lalaki? <laughs> Okay po.
Opo, opo.
Ay, ang ganda niya.
Meron tayo dito St. Bernard, Labrador.
Oh, eh di lalaki pala to.
Oo, malaki yan, oo. 3K, 3K, negotiable, babae.
Magkano to? 3K lang? Okay po.
Tapos meron pa tayo dito ng Shih Tzu.
Okay.
5.5.
5.5 lang?
5.5 na lang. Isa. Negotiable pa.
Negotiable pa.
Babae, eh, para sa lalaki.
Okay po. Ang ganda.
Ayan.
Ilang months na yan, Kuya Oli?
2 months, tricolor pa.
Okay. May deworm na sila.
Tricolor.
Kayo na magpabaksin pag nakabili kayo.
Opo, opo. Reward pa lang po ito, ah. Apo, at meron din tayo rito mga kambing, hoy. Gising kayo, may bisita tayo.
Tignan natin.
Ayan po, may kambing po tayo dito.
Ilang months na yan, mga yan?
Ah, ito, 2 months pa lang to, yung anak, 2 months pa lang.
Okay.
Meron yung inahin,
Opo. Ang laki, no?
yung inahin na yan, ang laki.
Magkano yung mga ganyan mo, Kuya Oli?
Binibigay ko lang yan ng 9,000. Mag-ina.
Mag-ina kasama yung ano, no?
Ako, magkasama ni anak, 9,000 na lang.
9K, ayan. Shout out.
Napakamura na yan. Shout out po sa Barangay Matimbo, sa aking mga team, Team Kuya Cab. Sana po ay suportahan niyo po kami. Last day na lang po ito, hanggang sa 28 na lang po. Hindi na pa pwedeng mag... <laughs> Oh, baka po tayo yung mga last na to, last na.
Kuya Oli for Kagawad.
Opo, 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 opo. Last one na to.
Thank you.
Thank you, thank you.
Ano po kaya alis na kami mga 11 dito? Kasi parang uulan po eh.
Ate, kukunin nila itong isa.
Ang ganda niya.
Tapos nakuha yung isang lalaki, yung blue.
Oo, ate, doon niya na naabutan. Isa na lang naiwan.
Talaga. Oh, reserve na to.
Yan na lang siya.
Opo.
<laughs>
Siya na lang.
Nalilito na sila, ma'am.
Ay, ito
Ah, sige.
Nalilito sila, ma'am. Ano kukunin eh.
Oo nga, kasi ang ganda palagi, oh.
Magkamukha kasi. Parehas. Yan, pakikuha isa.
Oh. Hello, ang ganda rin.
Mahawakan ulit natin kay ma'am. Last touch bago natin balik.
Ganda nga.
Ayan, bago mabili, makunan man lang.
Dinadaan natin, no?
<laughs>
Opo.
Oh, yung ganda ng mukha.
Apo.
Hindi niyo na na-picture ng isa.
Apo ni Lockdown.
Oo nga, picturean nga natin.
Uy, tumilingon siya.
Galing pa din ba to kay ano?
Apo na ni Lockdown. Iba naman to.
Iba naman sa El
Ah,
Wala na yung kay ano.
Chapo.
Top
Wala na yung kay Top Boy.
Wala na kay Top Boy.
Boy, no? Top.
Ilang araw lang po.
Isang araw lang yata yun.
El Chapo.
Ubus agad.
Sa mamaya, 11, around 11 siguro.
Mga 12 kami makakabalik.
Ang alis na mga camera.
Ayan. Oo nga, yan. Pogi-pogi.
Ayan, nakaharap na naman tayo sa camera, mga kalucho. Magandang umaga po.
Yes. Good morning.
Yan, papakilala. Introduce ko lang sa inyo yung mga puppy natin. Meron tayong mga Pug, Bully, English Bulldog, at meron tayong Dalmatian, French Bulldog. Saka meron tayong Poodle at American Bully. Yan.
So ito, te. Unahin na natin sa kung saan tayo nagsimula.
Pag, oo.
Sa paglets. Ito ano, male and female. Sa male, bigay ko siya ng 12. Tapos sa female, 14.
14.
Lahat po nang i-out ko na pag, may free beast po na bag.
Bag.
Bag, oh.
Okay. Pet carrier, no?
Lahat ng pag na i-out.
Ilang months na to?
Ano to, te? Ito mga 2 months and a half.
Walang papel.
May vaccine.
Non-paper.
Pwede naman kung gusto.
Ah, pwede papilan.
Optional para di lang masyado mataas yung presyo.
Wow. Oo nga, no? Oo, tama.
Kasi pagka may papel na, minsan mahirap bitawan ng mura eh.
Oo nga eh. So, pwedeng papilan to, ah.
Pwede po kung gusto.
Opo. Ayan. Ganda.
Meron tayo nung bully ito, yung bully natin. Ito yung female na lilac, 18K.
Mm.
Ito yung 17K, parehas may papel.
Ganda. Ay, ay.
Kung kukunin nyo as package, 30. Dalawa na.
30, ah. Ang laki na ng discount nyo doon, ah.
Pag ano, ipapa-aircraft ko din tong mga to.
Kung sakali, no? Eh, di madadagdagan niya.
Oo. Opo. Tapos itong ano natin, English, babae,
Oo. Itong English natin, may taon na ba to?
1 year old. Kaya tama-tama to sa mga gusto mag-breed.
Okay. Oo, mag-breed, ano?
1 year old, with PCCI, 20K na lang.
May papel, oh.
Opo, with PCCI yan.
Mm-hmm.
At pag gusto nyo ipa-stud, may kaibigan ako, maganda, napakaganda ng bully niya.
Oh.
Eh, ng ano niya, English Bulldog niya.
English, oh.
Doon natin ipa-stud.
Oo. Para maganda ang kakalabasan.
Tapos meron tayo ditong Golden Retriever na female, 11K.
Oh.
Yan, 11K na lang yan, babae.
Ilang months na yan?
Ano na ito? Ito, 3 months pa lang yan.
Oh.
Tapos, ito namang poodle natin, ayan, 6'5 na lang to.
Babae. Poodle natin, oo. Ang ganda ng poodle na to eh.
Ayan, oh.
No, kulot na kulot.
6'5.
Oh. <laughs> Ang ganda nga eh. Ay, wow.
Tapos, meron tayo ditong French Bulldog.
Oo, siyempre.
Babae, 20K na lang.
No.
5 blue.
Ganda.
20K may papel yan.
May papel ah.
Tapos, eto namang isang nating French, te, 13K to.
Okay.
Lalaki naman to, 4 months old.
Ah, lalaki pala to.
Ito, 4 months. So, kung gusto nyo na package, pwede ko ibigay.
Ito kayo na.
Hindi naman sila magkapatid, of course.
Sa kanila, no? Oo.
So, bigay ko yan ng 30, dalawa na sila. Opo.
Laki ng discount.
Tapos dito naman sa pag natin, male and female. Ito yung female, ito yung male.
Oo.
Sa female ko, bigay ko ng 13. Sa male naman, bigay ko ng 10K.
10K.
Pagka may papel po yan, kapag package, 20 na lang, dalawa na yan.
Parehas. Ako, laki din ng ano.
Opo, 20K, dalawa.
20K na lang. May papel pa.
Tapos ito.
Uy, eto, maganda.
Ito naman, ano to, mamaya pakita ko yung mga parents nito.
Oo. Sige.
Ito naman, 20, ano to, anong tawag dito? Yung pedigree na ito, bali kaapu-apuan to ni Lockdown, 3 times veneno. So may papel din to, with PABR. Bigay ko to ng, ano na lang, kahit 25 na lang. Oo.
May ano ba to? Ilang months na to?
3 months na to, te. 3 months lang, pero ganda ng katawan, napakalaki.
Ganda. Ganda, no? Oh.
Lilac yan, babae yan ha.
Oo.
Pares babae yan, te.
Oh, yan, pares babae.
Mamili lang kayo dyan. Nakuha yung kapatid nila kanina.
Oo.
Ay, makapagpamassage nga.
Wow.
<laughs> Kasi ito, meron tayong
<laughs> Ay, Dalmatian.
Dalmatian. Tatlong male, isang female.
Ang ganda.
So, sa Dalmatian natin, bigay ko siya ng 7K.
7K, oh.
Mapababae, mapalalaki.
Tingnan mo yung mata, oh. Blue eyes yung ano, no.
May buy eye pa dyan.
Oo, may by eye. Ayun po.
May vaccine na rin yan. Lahat ng in-out ko dito, may mga vaccine na.
Okay, ganda.
Yan. Kasi ito, yung English Bulldog natin.
Ay, ang cute naman yan.
Ah, lapad oh, 2 months. Yan oh. Ito ate, ang out ko dito, 24, lalaki, may papel to with PCCI.
Eh, cute ng mukha, no?
Pakita ko yung magulang ha.
Ah, sige, go.
Pedigree na ito. Ito yung pinaka ninuno nila ha.
Ganda.
Yung lolo, kumbaga, si Lockdown, oo.
Lockdown.
Yan. Nasa papel naman yun eh. Ito yung tatay, tapos ito yung nanay. Damen Sire. Tapos sa EB naman natin, ito yung tatay niya, si Atlas.
Ay, ang cute.
Yan. Ito yung tatay niya.
Oo.
Nasa papel yan, PCCI.
Oo. Oo. Nanay.
Ayan, ito yung tatay.
Ah, okay. Ay, parehas.
Tapos sa ano naman natin, sa may Dalmatian. So sa Dalmatian naman, ito tayo. Ayan. Ito yung nanay nila.
Yeah.
Legit yan.
Oh, ito yung mga baby nila. Nung, ano, no, ito malalaki na eh.
Opo, nung Dalmatian, yan. Yan sila nun. Ito nung in-stud, yung parents nila.
Oo, pure talaga, oh.
Yan. So yan. Meron ako doon female na ano, pregnant na yun ngayon. Para katunayan na ano na pregnant siya, ipapa-ultrasound ko bago ko ibenta.
Mm.
English Bulldog yun. Ito rin ang tatay, si Lockdown. Siya rin yung nakabuntis.
Oh, talaga.
Nasa bahay.
Oh.
I-out yun, 55. Opo, 55K.
55K, ah.
Buntis na yun, ah.
Quality kasi yun eh, no?
Tsaka buntis na yun.
Oo nga pala.
Mahal nyo mabebenta yung isang tuta nun.
Oo, no, malaki.
Investment. Opo.
<laughs> Parang bully pa rin.
Gusto mag-alaga, tapos nag-i-invest pa.
Oo.
Goods yun, te.
So, Corgi.
Yun, so, yung corgi, oh, meron pala tayong corgi sa bahay, tricolor.
Oo. Pakikita nyo na lang sa ano, page.
Popost ko sa page. Nasa page pala, nakapost.
O, yan ah.
Ayun, salamat sa mga kumuha po sa amin. Thank you, ate.
Yeah, thank you.
Yan, ay ano, shoutout ko. Shoutout ko yung pinsan kong kinasal kahapon, sila Popoy tsaka si Ayin.
Oo nga.
Pinas Bike Shop.
Kahapon ba o ngayon? <laughs>
Kahapon, ngayon kami umuwi. Gabi, kahapon ng gabi.
Oh, yun, yun.
Shoutout sa inyo, San.
Shout out, Maria. <laughs> Thank you.
Thank you, ate. Ng ano,
One, two.
Pare. Yun ang ano nun, yun ang title nun, 101 Dalmatian Labrador.